Pwede bang haluan ng tubig ang coolant? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at may na-receive na naman tayong question na related sa coolant at tubig. At yun nga daw, pwede daw bang haluan ng tubig ang coolant? Well, depende yan sa coolant na nilagay ninyo before. May mga coolant kasi na concentrated at kailangan pang haluan ng tubig bago ilagay sa ating radiator at doon sa coolant tank natin. At meron namang mga coolant na yung tinatawag natin na ready to use o hindi na kailangan haluan ng tubig. Pero ganito yan mga paps, no? As much as possible, kung available naman ang coolant, okay, coolant na lang ang gamitin ninyo. Okay? Although, yes, pwede naman kayong gumamit ng tubig, pero ang suggestion ko sa inyo, kung gagamit man kayo ng tubig, is dapat distilled water, no? Kasi yung distilled water, less yung kanyang mean para mangalawang yung mga component sa loob ng ating engine. Pero sabi ko nga, as much as possible, coolant talaga yung gamitin ninyo dahil ito, meron siya mga properties na pwedeng magpa-less ng kalawang o hindi mangalawang yung mga component natin sa loob ng ating engine. Pero kung emergency, no, sabihin natin doon sa scenario na wala talagang mabilhan, okay, pwede naman kayong gumamit ng tubig o distilled water. And kung worst to worst, kahit ordinary <laughs> water, pwede nyong gamitin yan. Pero syempre, sabihin na natin, after maayos ng inyong sasakyan, siguro dahil nagbabawas ng coolant, may sira, eh pag naayos na inyong sasakyan, eh coolant ulit yung ilagay ninyo para mas magtagal ang inyong sasakyan. Okay, so yun yung suggestion ko sa inyo mga paps, no? So sa tanong, pwede bang maglagay ng tubig sa coolant? The answer is yes, especially kung emergency. Pero kung may option kayo na makabili ng coolant, much better pa rin na coolant yung ipang tatap up ninyo. And as much as possible, ano, kung ano yung brand ng coolant ninyo before, yun din dapat yung ilalagay ninyo at huwag yung paghahaluin yung iba-ibang kulay. Kasi may yung bawat kulay, may iba-ibang properties yan. May possibility rin na pwedeng mag-gel yan kung hindi magmamatch yung dalawang coolant. Kung nagustuhan nyo yung video, paki-like mga paps, no? At sa mga hindi pa subscriber ng aking YouTube channel, press sa subscribe button sa baba. Sa Facebook, click nyo lang yung follow sa taas. At sa TikTok, click nyo lang yung plus sign dyan sa logo ng Kuya Shane. Salamat pala sa mga nagko-comment, nagbibigay ng advice, nagbibigay ng suggestion dun sa mga video ko, no? Maraming salamat sa inyo mga paps, no? I highly appreciated Yung mga binibigay ninyo mga opinion doon sa mga bawat video kong ginagawa o doon sa mga pinopost ko, no. Maraming salamat sa inyo. For sure naman na maraming natututunan yung ibang mga car owner, no, na o mga bagong car owner kasi magagaling, mahirap na turuan yun eh. Yung mga bago, eh at least, 'di ba, nabibigyan natin sila ng much better na mga idea na para mas ma-enjoy nila yung kotse nila with a minimal cost. So yung mga paps, no, salamat sa panonood. Keep safe mga paps.